Tawag ka ni Mama.
Ayaw mo ng mukha ko maraming puto. <laughs> The Puto Queen.
Ay, kinuha mo yung wire ko doon?
Perfect. Gusto ko rin.
Mas eto, hayaan mo lang na lumayan yung
Correct.
Mamaya tayo mag-lipstick.
Kaya na kasi puro nailalak pa tayo.
Mo, sa outfit mo parang kung 30,000 lang yung premium. Di ba?
Ngayon, 30, naka 180 ka.
Eh, ano, nakaka 80,000 na yun sa kubol niya pala.
Yung kubol pa lang.
Kubol niya pala 80,000 na. Pasabog kubol na.
Eh, makapal.
Pinasadya niya kasi.
Kasi ang pangahawakan mo dyan yung ano
Kasi di ba ma, kumbaga parang first ka na last year kapag natalo ka ngayon, nakakahiya. Diba?
Item dati, first dati.
Oo. Maganda yan, ma.
Ay, mamas, okay.
Alam mo, Art, inunahan mo talaga.
Si ano,
Hello. Inunahan mo talaga ako mag-post.
Okay.
Ayan na. Malapit ng kasal namin dalawa.
Na-escort mo, oh.
Napakaganda talaga ni Diwata.
Asan yung regalis? Try natin.
Sukbit ko ito portrait.
Try ng wig.
Hindi niya ako papanalunin.
So, ito yung mga sinusukat niya na. Kanina, mga white. Pang-apat na taon yun.
Ayan na po yung dry na ng diwata. Ayan na.
Mukhang ito yung
Ayan o.
Ay, nagatas na gatas.
<laughs> Sabi ni Arto, mukhang ito yung bet ni Diwata. Eh, baka ikaw ang may bet.
Sabihin mo lang, Art, kasi mag-make up pa na kita ngayon kay Mama.
May time pa, hanggang may time.
Yan, ang ganda ni Diwata ngayon. Lalo kapag naglalakad na yan.
Kausapin mo nga si ano yan, si Bakla.
Si North. Hello.
Ang gwapo na ni Mama.
Ay, si ano, si Alvin to, si Alvin. Andito sa, ano, sa, nag-make up
Ilagay mo naman.
Binibihisan.
Try lang natin ang may wigalich.
Oh, wait lang, una muna. Hindi pa namin alam kung ma-invite kami ni Ma'am Sarah dyan sa graduation ng ano niya, school. Kasi last time, ang sinabi kasi ni Ma'am, sa ano naman yun, sa high school.
Wow! Manikin.
Kaya
Ay, no?
Parang mas okay siya. Wait, ko na.
Oo, 21, 20.
Ano ko?
Mas okay yan,
Yun yung ano, tentative na date.
Hindi ko alam kung mataan siya.
Na parang kahit magkaway-kaway ka, gumalaw-galaw talaga.
Ang corona, tayo na saan?
Pwede to.
Yun naman ang
Oo.
Tatali pa naman.
Ganda.
Lamyaan mo pa. Pag ano.
Mahay na mahay.
Lambutan mo, lambutan mo.
Siya lang, siya lang, siya lang.
Dieta ka, kaya post mo yan, Art, ah.
Dapat may yung escort.
Ah, sige, sige, sige. Sige, madam.
Ah, Wala.
Ito na yun. Ay, Robert. Ay, ito na yung corona. Parang mas tanggalin mo na lang.
Ah, pwede na din, ma'am. Para hindi siya. Pwede na to, ma'am.
Ganda.
Okay na to. Para hindi siya i-touch.
Oo. Picture mo ako sa alcohol, ano ah, o lahat.
Smile.
Yung iPhone yan. Tanggalin mo
Guys.
Yan ang asawa ko.
Salamat.
Talaga namang pinagpala. Bukod tanging pinagpala sa lahat ng mga diwata. Dito lang pinapaka. Ayan. Napakaganda talaga. Oh yes. Oh.
Post mo na.
Magpo-post lang ako picture.
Ay, ano kay Alvin na lang sa Alvin pag-post mo.
Yan na. Yan na.
Pwede na kamo, malabon. Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun? Paano ba yung pang-Barbie na post?
Labutan.
Lambutan mo nga.
Okay. 1, 2, 3. Wait lang ah. 1, 2, 3.
Ah!
Isa pa. 1, 2, 3.
Hindi nyo na diwata nyo, nagbagong anyo na.
Wow, ganda, ganda, ganda.
Oo, oh, nagbagong anyo na siya. Siya na yung Reyna.
Mag-post ka sa cellphone.
Ah, Reyna ng mga diwata.
Ikaw naka-assign kayo.
Isa pa, isa pa.
Sa kanya lang. Kay
1, 2, 3.
Ayan, ang ganda na yun.
Okay, hindi na ako magbibihis. Okay, ito na ba?
Ah, okay na yan.
Pa-final na lang yung ano, yung mga... Hindi, ito. Ay, mas maganda kung doon mo na siya bilisan.
Ikaw,
Para makagalaw din ng maayos.
Mga ganito, kasi walang aircon doon, mainit. Kaya
Sa room lang kayo eh. Sa room.
Kaya mo ba sumakay dyan sa ano?
Ayan.
Yung kabayo ni ano ni Mayor Atienza, masakay sa Karmata.
Pwede naman. Pwede naman. Tanggalin yung ano.
Ayan, guys.
Tanggalin yung ano.
Maya, maya, konti. Sasakay ba siya sa kwan, kabayo ni
Ay, oo nga, no.
Kim Atienza?
Ano ba yung... May kahawig siya eh.
Ay, pwede naman sa likod ako.
Ayan, no.
Pwede sa likod.
Huwag na. Tago na tago. Tago na.
Parang
Hindi tayo pwede magtago, mainit
Oo.
kulang na lang.
eh.
Hindi, tanggalin, patanggal mo na lang yung ano, yung petticoat
Sa loob na lang kaya.
Abayo ba?
lang. Doon na lang ikabit si petticoat.
Diba?
At least kahit nakagown na siya.
Pwede.
Diba?
Art, charge mo muna, Art.
Pwede na yan.
Ang ganda yung Diwata.
So, ayan guys, ramarama.
Nahulog.
Alvin, muna.
Handa na ang ating diwata
Alvin muna.
sa
Unahin niyo naman ako mag-post, ha?
Bulaklakan.
Ito yung magandang kuha ko, Alvin.
Pero meron dyan.
Ay, hindi, picture lang.
Bulaklakan. Yeah.
Picture lang.
Di.
Charger ko baka maiwan na.
First time ko lang nakita.
Yan na guys, suot na ni Diwata ang pinakamahal at magandang gown sa buong sa lahat ng mga Encantadia. Pinakamahal na gown na suot na ni Diwata mga idol. Sobra namang pinagbukod tanging pinagpala ang ating Diwata.
Ito na yung pinaka-final na costume ni Diwata.
Si siya lang siya nakasuot.
Bali,
Nakakahalaga po lang na ano, $200 million.
Maya-maya pa. Para pagdating natin mag-ano na.
No, don't talk Tagalog. No.
Isa lang si Mama Apam!
Pabor.
So, ayan.
Ayan o. Picture mo na.
Ayan, Diwata natin, oh. Kumakanta na guys, yung ating pambato ng Pasay. Wala iba kundi Diwata Pares Overload. Alright. Pinakasikat na Pares Overload sa Pasay, no? Diwata. Delikado sa kakaano niya, hindi na makita itong hagdan ngayon.
Kala ko tuktok tawag ko.
Eh, alalayan mo sa kabila, baka sumabit yung dulo niya. Dito ako.
Sige. Daan na kasi pagkuhan.
Oh.
Para. Ayan na guys, si Diwata guys, rarampa na guys, oh. Yan, si Jomar. Yan. Ayan. Si Miss Gina, oh. Ayan na, badya, badya, okay. Okay guys. Oh. Okay. Ikot lang pala yun, ikot. Oh, ikot lang. Dito, dito, dito. Kaliwa, kaliwa. Dito. Op, op, op. Kasi ikot lang to, ikot. Tama na, tama na. Tama na. Dito, dito banda, dito banda. Ayan.
Picture na lang kayo kay Mami O. Mami O! Diwata, dito! Diwata, isang shoutout sa Buti Pub!
Ang reigning reyna ng Bulaklakan 2023, Mami Owen Lazaro. From the Pink Society of Valenzuela, Gwen Peralta. I would like to request sa baba. Of course, joining Mayor Jeannie and Congressman Ricky Sandoval, social media personality, successful entrepreneur and philanthropist, ang mukha ng Ahon Mahirap. Kilalang kilala ko ang kabutihan ng puso ng taong ito, Kuya Wilbert Tolentino. Together with the department heads and the City Council. Representing Super Ate Senator Imee Marcos, we have Miss Juliana Parizcova Segovia, together with the hashtags Kid Yambao and Zeus Collins.
Joining them is the director of Tanghalang Bagong Sibol, Sir Anthony Cruz.